So, what's up mga idol? Ayan yung ulam natin na naman. Itlog maalat, sibuyas at saka kamatis. Tara, let's go. Gayatin na natin. Ayun na guys, nabiak na yung itlog ni Manong Tiban. Tara! Ayan na guys, bago i-mix, lagay tayo ng konting paminta. Tara, mix na natin yung ating itlog na maalat. Huwag lang natin durugin masyado mga idol para may masandok tayo. Ayan na. Pigaan natin ng kalamansi para masarap guys.
So ayun guys, okay na. Yung ating itlog maalat. Tikman natin mga idol. Hmm, pwede. Wow, sarap mga idol. Tara, kain na po tayo. Bye bye guys. Yan yung ulam natin guys, oh. Itlog maalat, itlog, sausawan, at talong. Oh, so bye bye guys, salamat.